Na akala nga lang ng iba, pagka katulad namin ay hindi na nagkakaroon ng samaan ng loob, hindi na nagkakaroon ng disagreement. Pero ang pinakamainam talaga yung open communication, yung kilalanin ng bawat isa ang kanyang pagkakamali. At meron namang siyang way na alam ko na hindi man niya banggitin yung salitang sorry sa kanyang mga kilos, alam ko na ina-accept niya yung halimbawa nasaktan ang aking kalooban. At isa pa, siguro para naiwasan yung mga ganong pangyayari, ay nung maaga pa sa aming marriage, may nabasa kasi kami noon sa Reader's Digest na dalawang salita, yung isa, wag mong sasabihin, yung isa, yung sasabihin mo. Hindi namin nalimutan yung dalawang word na yon. Yung isa, if only. Kasi madalas yung mag-asawa, pag magdidesisyon, siyempre, nagkakaiba. Pagkatapos, pag hindi naging tama yung resulta, madalas na madalas na sasabihin ng isa't isa, sasabihin, sinabi ko na nga sa iyo, yung may bahid na sinisisi mo. Hindi daw dapat yun sa mag-asawa para maiwasan ang malalim na pagdaramdam. Kundi halimbawa daw na gumawa ng desisyon, mali ang resulta, sa halip daw na sasabihin mo, if only, kung nakinig ka sana sa akin, ganun. Dapat daw ang sabihin ng isa't isa, oh, next time. Yun, hindi na namin nalimutan yun na halimbawa may nabiling mali, oh, next time. Kesa sisihin mo sa maling resulta ng isang desisyon.
Ilang taon na ba kami? 58 years na. Wala akong maalalang malalim na disagreements eh. May paminsan-minsan na nagkakalakasan ng salita, pero hindi nagtatagal. Magkakaisa kami sa lahat, sa almost lahat ng bagay. Pagpapaaral ng mga anak, pagtitipid ng kaunting pera na natatanggap, pagbili ng mga pangangailangan. Hinahayaan namin na ako sa panig ko, ang nakikialam eh siya kung anong gusto niya bilhin.
Ginagawa yon. Kung ako naman ay bumili, halimbawa, ng mga bagay na pansariling gamit, hindi man ako sinisisi. Kung sa tingin niya hindi kailangan-kailangan, sa tingin niya nasisiyahan ako doon, hindi naman kumikibo na eh. Unang-una sa palagay ko, yung kasing magkasama kayo nananalangin, napakalaking mga disagreements na hindi mangyayari. Lalo yung nadidinig ng isa't isa na idinadalangin siya. Napakalaking ano yon, napakalaking bagay para hindi mangyari ang mga malalalim na disagreements. Sa kayo nga, nasabi nga niya, nabasa nga namin sa Reader's Digest yun eh. Do not say if only, but say next time. Actually, yun eh, naging ano yun, naging isa yun sa aking <clears throat> lagi-laging ginagamit sa marital counseling.